The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! And yes! Ang tagal ko lang hindi ginagawa to. Dati may studio na kami. Nagpaka-studio ko pero nahirapan ako. Aminado na. At syempre, wala yung kapartner ko, si Israel Buenaobra, dahil nasa bahay pa. Pero ngayon, ang pagbabalik ng Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra dito sa Zoom. Naka-Zoom kami. Ito talaga original format ng Punchline with Alex Calleja nung wala pa si Israel. Pero nag-studio kami. At syempre, pag bumabalik tayo, kasi mas madaling mag-interview. Pag Zoom, mas madaling mag-invite. Kasi wala nang pupunta ang mga studio. Saka, mas relax pa iba. Nasa bahay lang. Tulad ditong katabi ko na talaga namang ngayon ko lang makakausap. Kasi nagtanong na naman, nagsabi na naman sa akin ng VMX. Ang Viva Max na VMX na, di ba? Ayan. So ngayon, nagpadala sila ng mga fresh, mga hindi ko pa nakakausap at kakausapin natin. I-welcome natin si Ashley Lopez. Hi, Ashley!
Hello po. Hello po sa inyong lahat.
Yan.
<laughs>
Yan, nasa Punchline ka with Alex Calleja and Israel Buenaobra. Ang mga tawag namin sa mga nakikinig sa amin, mga punchies. Say hi to the punchies.
Hmm.
Iyayin mo nga.
Hi, Punchies! Ay, <laughs>
Tapos, <laughs> ayan. Tapos gaganon ko, oh.
ay, ganun ba yun?
Oh, hi Punchies. Bilis, hi Punchies.
Oh, okay.
Ganun mo.
Hi, Punchies! <laughs>
Yan. Ashley, ngayon lang kita nakilala. Ano ba? Alam ko naman, obviously, kaya kayo nag-guest dito. Siyempre, may pelikula. O kaya may project. Ano bang pelikula mo sa ano? Bigyan mo ako ng title. Anong title ng pelikula mo?
Napanood niyo na po ba ang Malagkit?
<laughs>
<laughs>
Malagkit. Hulaan ko muna ha.
Yes.
Bigyan mo yung Malagkit ang title.
Okay.
Ah, ang pelikula ba na to may involved na ano, paninda?
Mm.
Kakanin?
Yes.
Oh, sabi na eh.
Tama po. <laughs> Galing.
Nakukuha ko na ang formula ng Viva Max. Hindi naman sila bastos eh. May kaugnayan sa kwento. Malagkit. Kasi may mga bibingka. May ano, may sapin-sapin, may mga ganon, suman, basta ganon.
Opo.
Anong binibenta dito?
Ano po, kakanin biko, ganon.
O biko, di ba? Eh naku, mainit ngayon yung biko, si Vico Sotto.
Mm.
Naku, galit na galit sa mga ano yan, sa mga masyadong mayayaman.
<laughs>
Okay. Anyway, Ashley, malagkit.
Yes.
O sige, bago natin tanungin kung ano yung pelikula mo, no? Nagtitinda ka ng biko, kakanin.
Mm-mm.
Ikaw yung tindera?
Opo. Hindi po. <chuckles> Bale yun po yung first movie ko. Pero etong bago po, napanood niyo na po ba yung 69?
<laughs>
Wala akong hula yung 69. Wala akong hula yung 69, ha? Nahulaan ko yung malagkit. Ah, ito. Sa bingguhan ba to?
Hindi. <laughs>
Sandali, ah, sandali. 69. Ano to? Weteng?
<laughs> Hindi rin po.
Sandali. Pangatlo, may isang hula na lang.
Mhm.
Ano ba to? Baliktaran. Sugal. May involved na sugal? Wala.
Wala rin.
So, ano?
<laughs> Sayang.
Bagong pelikula mo, 69.
Yes po.
Ano naman ang ano nito? Anong kwento nito? Ba't 69?
<chuckles> Maliban sa posisyon, hala. <laughs> Ano po siya, kaya po tinawag na 69 kasi umiikot po yung kwento sa 6 na tao.
<laughs> Ah, yun. Napakasama ng isip ko.
Yes. <laughs>
Pasensya na po. So, 6 na tao.
Yes po.
Asan yung 9?
<laughs> Yung posisyon na.
<laughs> Gusto ko tumatawa, Ashley.
<laughs>
Kasi parang, di ba, you rock my world.
<laughs>
<laughs> Tapos, ayun ang latest mo. Ang unang pelikula, Malagkit. Pero ito yung first na bida ka sa 69.
Yes po.
Hindi, Malagkit ang first.
Pang-ano na po, Malagkit po yung una, then Maninilip, sumunod po yung Bayo, then eto po 69.
Oh, Malagkit, Maninilip, Bayo, tapos 69.
<laughs> Yes po. <chuckles>
Saan ka bumida ngayon? Ngayon ka lang bida sa 69, hindi?
Ah, lahat po.
Lahat bida ka?
Opo. <chuckles> Opo.
Uploaded na ba yung tatlo? Tagal ko na kasing hindi nakakapag-interview ng taga-Viva, ay taga-VMX eh. Di ba VMX na kayo?
Opo, VMX na po.
Binabago niyo na. Pero pag kino-correct niyo pag Viva Max.
Ah, parang shortcut lang po siya ng Viva Max.
Oo nga, ganun pa rin. Okay.
Opo.
So, eto ngayon, pang-apat mo ng pelikula.
Opo.
Mula doon sa Malagkit, tapos, ano isa?
Maninilip.
Maninilip, Bayo, at 69. Nagkaroon ka ba ng ano, parang patindi ka ba o all out ka na ever since?
Yes.
O ngayon parang may bago ka ng parang noong una mahiyain ka, tapos ngayon hindi na. Dati ganito lang ginagawa mo, ngayon may matitindi na. Ganun ba nangyari sa'yo? O makikita ko ba pag pinanood ko yung Malagkit, tapos Maninilip, ano, Bayo, makikita ko ba yung ano mo, improvement mo, Ashley?
Naku. Mm. Naku, malagkit pa lang po, matindi na eh. May foursome agad, first project.
Foursome?
Yes.
Ilang babae?
<laughs> Dalawa po kami, tas dalawa din yung lalaki.
Dalawa? Tapos swap?
Tas swap, yes!
Swap, no?
<laughs>
Kaya mo yun? Kaya mong gawin yun? Bilang tao?
Sa movie, yes.
Hindi, kaya mong gawin yun sa personal, sa ano, in person?
<laughs> Sa personal, hindi ko pa po sure eh.
Eh, sa totoong buhay pala.
Siguro pag nadala siguro ng damdamin, pwede.
Pero may boyfriend ka? Nagka-boyfriend ka ba? May boyfriend ka ba ngayon?
Nagka-boyfriend po ako, pero single na po ako for 3 years. <chuckles>
Ah.
Ba't kayo nagkahiwalay?
Yun nag-cheat siya, eh. <chuckles>
Ba't gano'n? May itsura naman kayo, magaganda kayo ta's nag-cheat? Oo,
Feeling ko po <laughs>
ano, paano mo nalaman nag-cheat?
Nahuli ko po, may nagsumbong po kasi sa'kin.
Sino naman nagsumbong at hindi ba bigyan mo ako ng ano, ng actual ano, reenactment.
Tas inamin naman niya, eh.
May nagsumbong sa'yo, sino nagsumbong, kaibigan?
Kaibigan po nung naging kabit niya.
Ah, yung babae babae 'to, nagsumbong sa'yo?
Opo, opo, babae.
So, technically hindi mo kilala yung nagsumbong sa'yo?
Hindi po.
Paano, message, text, ano, paano?
Ah, yes, dummy account, nag-chat po siya sa'kin.
Anong sabi?
Nagbigay siya ng mga screenshot ng chat kasi nag-open yung ay inopen ng girl yung IG niya sa phone ng kaibigan niya. So, yun yung mga screenshot na binigay sa'kin.
Ah, ta's naiwan nung ano, nung pinatulan ng jowa mo yung phone naka-login dun sa ano.
Opo. Mm.
Ay, bakit naman niya isusumbong sa'yo, hindi ka naman niya kilala.
<chuckles>
Ano, galit ba siya dun sa babae?
Yun hindi ko po alam baka galit sila sa isa't isa or what.
Nagkagalit sila tapos meron pala siyang ano, screenshot?
Mm. <chuckles>
Tapos nung nalaman mo, anong ginawa mo?
Kinompronta ko po agad yung guy and inamin naman niya.
Tapos? Tapos iniwan ka? O tapos naging sila na?
Iniwan ko na. <chuckles> Hindi ko sure kung naging sila na, pero wala na rin naman po akong pake kung sila na.
Oh, pero ganyan na itsura mo?
Ay hindi.
Ano?
Ano, mas fresh ako ngayon. Hala, magsisi ka, charot.
<chuckles>
<laughs>
Ganyan na yung ano, ganyan na yung ano mo, yung ganyan na 'yan, yung ganyan na yun, ganyan na yung dati o ano ba 'yan?
Ah, eto po what eto. <laughs>
Improve.
Opo, ganito na.
Ta's iniwan ka pa rin, ganyan na?
Mm.
Tanga.
Hindi na kuntento, iniwan ako sa flat. Hala.
<laughs> Ha, flat pinagpalit ka sa flat TV?
Ah.
Tanga. Anong pangalan ng lalaki? First name lang, first name lang.
First name?
Oo, wala namang apelyido, ang dami naman niyan. 3 years na 'yan, eh.
Oh, sige. Eric.
Oo, mga Eric talaga. Ang daming Eric na loko-loko 'no?
Eric talaga, eh. Kaya nga po, eh.
Oo, ta's wala ka na naging jowa?
Wala na po, parang naano na ako, na-trauma na ako sa lalaki. Babae naman.
Gaano katagal kayo ni Eric?
Ah!
<chuckles> Babae naman. Gaano katagal kayo ni Eric?
<chuckles> Joke lang. <laughs> Ano po, 3 years.
So, siyempre wala ng plastikan, may nangyari sa inyo?
Mm, opo.
Mm, pero nagre-reach out pa ba siya?
Dati nag-reach out siya pero hindi ko na po pinansin.
Ah, okey. Yung bang ano, yung mga halimbawa nag-foursome kayo sa isang pelikula, may ano ba, advantage ba yun sa'yo na meron ka ng kaalaman dun sa konting sex o nagugulat ka pa o may gina-guide ka pa rin ba o kailangan mo pa rin bang mag-research, ano bang nangyari?
Mm.
Ano na rin po, okey na rin na may kaalaman ka about sex, at least parang ano na lang siya, para kang nakikipag-sex talaga pero this time ina-act mo lang siya.
Oo.
Tapos search na rin ng iba pang puwedeng gawin kasi minsan po yung ibang director nawawalan na rin ng parang idea kung paano ba, eh.
Mm. Oo.
So, we can give our ideas to them para mas mapaganda yung ano po, yung movie.
What? Smart kang babae 'no, 'pag magsalita ka, may sense, oo.
Thank you po. <chuckles>
Oo, may mga nai-interview ako dito minsan alam ko naman mabilis na interviewhan lang kasi hirap na, eh, pero ikaw mukhang okey ka. Honestly, ah.
Thank you po.
Gusto mo sabihin ko yung mga pangalan na medyo hirap?
Ay, wag.
<laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Magva-viral talaga.
Ah. Ashley, tapos yung foursome na yun, ano yun, continuous shoot ba yun o may mga cut-cut din? Paano ba na-take yun?
Continuous po.
Na one take ba o hindi?
Continuous.
May mga na ano ba, paano ba? Kuwento mo naman ang nangyari. Foursome, eh, 'di ba dalawang babae, ano ba may mag-jowa-jowa, mag-jowa-jowa?
Yes po. <laughs> Opo, gano'n. So, parang nag-iinuman po kami nun kasi anniversary po nung nila, eh, nung kasama namin.
Oo.
Tas hanggang sa nagkaaminan, may GL, may BL.
Ano yung GLBL?
Tapos opo, may GL, BL din po siya, yun po yung palitan namin.
Ano yung GL, ano ibig sabihin?
Girl love and boy love naman po yung BL.
Ah, oo. So, nag-boy to boy din?
Yes, meron din po.
Nag-girl to girl din?
<chuckles> Yes.
Nag-swap?
<laughs> Opo. <chuckles>
Parents, this is your cheat code to understanding your gamer kid. This is Keri Kita, Guide for Non-Gamer Parents. I'm Ray.
And I'm Joey. Hardcore gamers, hardcore parents. Let's learn from each other. Dito, keri kita.
Keri Kita.
So, halimbawa ito, eh, hindi ko pa napapanood, eh. Alam mo ang kagandahan sa'kin, hindi ako nanonood ng ano, para maganda yung tanungan. Tapos 'pag wala, oo, yung account ko libre lang pero hindi ko pinapanood para ano, hindi ko napapanood 'to, ah, itong Malagkit 'yan, 'di ba?
Mm. Yes, malagkit po.
Oh, so nangyari halikan kayo mag-boyfriend, halikan kayo sina mag-boyfriend, tapos anong sumunod na palitan?
Ah, yun na po GL, then BL tas may mga 'di ba may mga kakanin, ginaganon sa katawan talaga namin yung kakanin.
Oo, ay nasaan ka?
<laughs>
Bakit napunta yung kakanin?
Ah, parang part siya ng ano namin, ng love scene po.
May mga ano kayo, may mga biko?
Yes po, may mga biko kami tas didilaan. <laughs>
Oh, tapos? Oh, siyempre girl to girl muna, boy to boy, pagkatapos?
Tapos after po nun balik sa partner. <chuckles>
Ah, pero wala kayong swap partner?
Wala po yung dun po sa partner niya wala po, GL, BL lang.
Ay gano'n?
Mm.
Sayang. Ay.
Tas meron nga po dun part na ano, eh, sabay-sabay kami yung parang nakaikot kami tas sabay-sabay. <laughs> Ano, panoodin niyo po maganda siya.
Ah, naka-ano, parang naka-senti ano yung parang ikaw yung girl, tinitira ka nung guy, tapos ikaw naman kinakain, parang gano'n?
Hmm, parang Parang habang anong tawag dun, scissor, yung sa GL.
Parang naka-circle kayo? Oo.
Habang nagsi-scissor kami nung girl, bini-BJ naman namin yung guys, ganun po.
Girl. Ah, ayos yun, ah. Talaga?
Uy, na-curious na siya, papanoodin na niya.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Yun tapos <laughs> dun naman sa ano, dun naman sa Maninilip, ano naman nangyari dun, bosohan naman yun?
Yes, bosohan naman po.
Oo, tapos?
Ano naman po yun, ang kwento niya is may asawa po ako or live-in partner, then lagi ako sinasaktan. Tapos yung photographer na kapitbahay namin, lagi kong inaaya makipag-sex kasi sa kanya ko nailalabas yung stress ko dun sa live-in partner ko po.
Ay, naku.
Opo. Tapos nung nire-rape naman nung live-in partner ko yung kasama kong magtinda sa karinderya, binobosohan siya nung photographer kaya po naging maninilip.
Ah, ayos. Siraulo rin pala yung live-in partner mo 'no?
Yes. Hmm, opo.
Parang deserve 'no, parang deserve.
Yes.
Pero hindi niya sinusumbong?
Tas ang ganda ng plot twist. Ano po?
Anong plot twist? Panoorin 'no, panoorin.
Maganda po yung panoodin niyo po, maganda yung plot twist na Maninilip. Sa lahat po ng nagawa kong movie so far, yun po yung best plot twist.
Oo. Oo, tapos yung isa naman yung ano, yung bayo.
Yes, bayo.
Tandaan ko, ah. Ano naman 'to, may involved naman 'to, bigas?
<laughs> Yes po, binabayo na bigas.
Oh, malapit ka sa kakanin kakanin 'no?
<laughs>
Oo, binabayong gano'n yung bigas, eh, para maging ano, 'di ba?
Yes. <chuckles> Ah, opo.
Palay yun tapos nagiging bigas 'pag binabayo 'no? Ano gusto mo, paano yung pagbayo gusto mo, malakas o sakto lang? Ikaw?
Siguro 'pag tumagal malakas. <laughs>
<chuckles>
Siyempre kailangan power pa, 'di ba, para mabilis. <laughs>
Pinag-uusapan natin yung bigas 'no?
Bigas.
Ah, okey.
<chuckles> Yung mga gano'n.
Kasi paano ka bumayo? Ano?
Gano'n po. <laughs>
<laughs> <chuckles> Ang ganda 'no? Isa pa nga, isa pa, isa pa nga.
Ayun na, gano'n po yung bayo.
<chuckles> <laughs>
<laughs>
Naalala ko tuloy may pinapagawa ako dito, yung Tayo Na sa Antipolo, alam mo yun?
Mhm.
Yung nakapunta ka na ba sa Antipolo? Tapos sasabihin mo sa'kin, "Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?" Sabihin ko, "Hindi pa, eh." Tara, tayo na sa Antipolo. Ha, gano'n, ah. Oh, game, tanungin mo nga ako.
Sige po, try natin.
<laughs>
<chuckles>
Go. <chuckles>
Kunwari hindi scripted, oh sige.
Oo.
<clears throat> Sir Alex, taga Antipolo talaga ako, eh, nakarating ka na ba ng Antipolo?
Hindi pa, eh.
Ay hindi pa, o sige tara, ganito lang, tayo na sa Antipolo.
<chuckles>
<laughs>
May hawig ka kay ano 'no, may hawig ka kay may nagsabi na ba sa'yo si Kalimutan ko tuloy bigla yung pangalan, naalala ko na, eh.
Gigi de Lana po ba?
May gano'n, may hindi, may isa pa yung matagal na siyang artista, eh.
Patricia Javier, Kaye Abad po.
<unintelligible> Meron nga, meron din Patricia Javier, tama yun nga. Yun nga, oo, may nagsabi na?
Opo. Kaya sina-search ko po.
Laban din yun, laban din yun. 'No?
Ang ganda po niya, ang liit din ng ulo.
<laughs>
<chuckles>
Ba't maliit din ba ulo mo?
Parang feeling ko po mas malaki yung dibdib ko kaysa ulo ko eh.
<laughs> Ano ba height mo?
<chuckles> <laughs> 5'4" po.
Ay, matangkad ka naman pala, akala ko cute na cute kasi mukha lang maano ka pero okey ka.
<chuckles>
Ano ba vitals mo?
Wait. Naisip, pag-isip. <laughs> Alam ko ano eh, ano to?
Ano?
Ano to? <laughs> 34?
Ah, 34 lang 'yan? Anong ah, yun dun ka bumawi tapos?
34B. <chuckles>
Ah, wow, may pakilay-kilay ka pa.
34, 35, 32, ganun.
May pakilay-kilay.
<laughs> <laughs>
Paano ka na-discover?
Ano po, habang nagwo-work po ako as <chuckles> Pwede rin.
Akala ko habang nagbabayo, habang nagbabayo.
<laughs>
<laughs> Saan ka nagwo-work?
Ano po, nag-work po kasi ako as service crew nung 2 years ago. Bale 1 year po akong service crew tas habang nagwo-work po ako dun nag-e-extend ako.
Oo. Oo. 'Di mo na na-compute 'no, nahirapan ka sa math 'no?
Kaya nga po eh.
Nag-work kasi ako sa 2025, 2023, saan ka nagwo-work?
<unintelligible> Ano po, sa McDonald's po, service crew.
<laughs> Uy, ayos McDonald's.
Yes! Kaya hello diyan sa mga taga McDo.
Ano? Ano ka, saan branch?
<laughs> Antipolo po.
Ah, taga Antipolo ka talaga?
Opo.
Sarap kasoy diyan, eh.
<chuckles> Kaya siguro napitin din ako ng kakanin.
Puta.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Okey lang na lapitin ka ng kakanin, 'wag ka lang kainin.
Oh!
Gusto mo 'yon?
Parang nakakamiss. <laughs>
<laughs> Tawa ka ulit, tawa ka lang. Wag mo kontrolin, tawa ka lang.
<laughs>
Yung todo tawa. <laughs> <laughs> Anong posisyon mo sa McDonald's?
Ano lang po, service crew lang po, naglilinis po sa lobby, cashier.
Hindi, saan ka ano sa ano ka, sa front front ano ka, 'di ba may ano 'yon? May sa counter, may sa Counter ka?
Ah, opo. Opo, naging counter din po ako dun.
Daming bumibili sa'yo?
Yes.
Anong madalas bilhin sa McDo 'pag ikaw?
<chuckles> Ano eh, sundae, parang ang sarap kasing dilaan. <chuckles>
Okey ka, gusto kita. Nasaan ka ba ngayon, sa bahay niyo?
Sa condo ko po.
O ano, may ginagawa kang pelikula ngayon, wala?
Ah, meron po akong bago, yung Lipad.
<laughs>
Talagang dadalhin ka sa langit.
Pero yung 69 naka-upload, naka-ano ngayon, naka ano na sa ano, naka-load na?
<laughs>
Ano ba tawag doon, upload na?
Yes po, yung ano na po, streaming na po siya ngayon, yung 69.
Oh. Ay, streaming 'yun, ang luma ko, upload.
Yes po.
Streaming na?
Opo. Panoodin niyo po, maganda.
Paborito ka siguro ngayon. Ngayon lang kita ano?
Maganda po, panoodin niyo.
Papanoorin ko pero gusto ko kasama ka.
Ay, pwede naman. Wait lang. <laughs> Pumunta dyan. <laughs>
Huwag mo ko lolokohin, may pera ako. <laughs> Anak ako ng kontraktor. <laughs> Yun. Ikaw, ano ba mga ano mo, ano mga pangarap mo sa buhay ngayong artista ka na?
Big break lang po.
Big break? O dapat nagtrabaho sa McDo, big breakfast.
Yes. Plano na po, naumay na ako.
Oh. Mukhang okey ka, mukhang sisikat ka kung ganyan ang attitude mo kasi magaan yung ano mo, eh, personality mo, eh, okey.
<laughs>
Oo, okey ka, Ashley Lopez.
Thank you po.
Sino naman naka-partner mo?
Yung unang ko pong naging partner, si, ano nga pangalan nito? Si Ace Toledo, then Errol Carmelo, Chester Grecia.
Oh, tapos?
Nakapartner ko din po si Nathan Cajucom. Yes.
Oh, wala ka bang ano, yung mga veteran na actor, naka-partner ba sila Jay Manalo?
Sean de Guzman, ganun.
Mga gano'n, meron ka ng partner, wala?
Wala pa nga po eh.
Sige ba sabihin ko sa kanya, magkaibigan kami.
Wala pa. <laughs> Sige po, para matry naman yung veteran. <laughs>
O sige, mag-promote ka, imbitahin mo na nakikinig sa'min.
Oh, hi mga ka-punchies ba?
Ayan, paano, paano, paano?
Punchies?
Sige, ka-Punchies.
<laughs> Punchies! So, ini-invite ko po kayo manood ng Malagkit, Maninilip, Bayo, and 69, exclusive sa VMX app.
Oo.
And sana po patuloy niyong suportahan si Sir Alex Calleja sa kanya pong mga podcast.
Yeah, nice. Okey. Pwede bang ano mo yun, gawin mo malandi? Malandi yung pag-promote mo.
Malandi.
Oo.
Wait lang. Change character. Hala.
<laughs> Maganda ba yung kilikili mo?
Wait lang.
Okey ba yung kilikili mo? Ay, okey.
Fuck.
Yung kabila, para malaman din ng ano, balanse. Oo, puta pak.
May sugat lang. <laughs>
Bakit? Ano nangyari?
Hindi ko nga po alam eh, ba't may sugat? <laughs> Siguro po may mga ginagawa akong hindi ko alam.
Oo.
<laughs>
Gusto namin yan, yung mga babaeng hindi alam ang ginagawa. Okey. Sige, promote.
Wait lang. Ano, nag-internalize. <laughs> So, mga punchies, ini-invite ko po kayo manood ng Malagkit, Maninilip, Bayo at 69 exclusively on VMX app. <laughs>
Ayan. Okey, maraming salamat kay Ashley Lopez. Uy, imbitahin kita ulit ha, sa susunod ha. Mas marami pa tayong pagkukuwentuhan ha.
Sige po, thank you po. Ay, sorry po, ihabol ko lang.
Oh, kinilala ka lang muna pero ano?
Opo, sorry. Si Mac Morales din po pala nakapartner ko. Baka magtampo bigla, eh mag-chat. <laughs>
Ayun, oh, Mark Morales, baka raw magtampo ka, arte mo.
<laughs>
Yan, maraming salamat, Ashley Lopez, ha. Ipapaimbitahan kita ulit.
Thank you rin po.
Pahabaan natin yung kwentuhan. May lakad lang ako eh, kaya ganun eh. Pero gusto lang kita makilala. Oh, okay ka, ha?
Nice meeting you po.
<laughs> Hayop eh, okay ka. Yan, salamat po sa mga nakikinig sa atin.
<laughs>
By the way, may show ako, birthday show ko sa October 3 and 4 dyan sa Maybank Theater sa may BGC Taguig. Maybank Performing Arts Theater dyan sa BGC Taguig. October 8 dyan sa The Proscenium Theater, Rockwell. October 10 dyan sa Insular Life Alabang. At October 11 dyan sa Music Museum, San Juan, Green Hill. Green Hill, San Juan. Ang ticket po ay mabibili sa ticketworld.com.ph. At magkita-kita tayo sa Singapore, September 27, ticketmaster.sg sa Sota Concert Hall po. At magkita-kita rin tayo sa New Zealand, October 17, Wellington, October 18, Auckland, October 19, dyan po sa Christchurch. And sa Australia, October 24, Melbourne, October 25, Sydney. Lahat ng detalye, alexcalleja.com at thecomedycrew.com. Tignan nyo yung pakulo namin sa Sharp. Libreng appliances pag bumili kayo sa birthday show ko. Maraming salamat sa Sharp Appliances, sa Cebuana, sa 555 Sardines, sa PLDT Home, at sa Katinko, and then sa Pilot. Maraming pong salamat sa pagsuporta sa birthday show ko. Dito po sa Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra. When they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. Stay safe, stay healthy. Happy to serve! Sabay ka sa akin. 1, 2, 3.
Sige po.
Happy to serve! <laughs> Bye-bye and thank you!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.